Medyo umuulan na naman ho dito.
Bago pa man maglandfall ang bagyong Nika, pinalilikas sa mga residente sa mahigit dalawang libong barangay na posibleng bahain o maapektuhan ng landslide. Simula kagabi, iniutos sa raw yan ni Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla sa mga lokal na opisyal sa Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera Administrative Region. Tiniyak ng D I L G na handa ang iba't ibang ahensya sa mga kakailanganing gamit para tulungan ang mga tatamaan ng bagyo. Isang linggo masamang panahon ang pinaghahandaan dahil bukod sa bagyong Nika, posible pa po yung masundan ng dalawa pang bagyong tatawaging Ofel at Pepito.
With the saturation of Marce and Kristine before that and beyond, uh, basang-basa na yung lupa doon uh, at ang possibilities of landslides ay napakataas and the response should be immediate. Uh, again, we cannot underst- uh, we cannot state it enough that those two thousand five hundred barangays are in the direct path of the storm, which we are expecting up to six hundred millimeters, up to seven hundred millimeters of rain in the next seven days.
Nagpatupad na ng preemptive evacuation sa ilang lugar sa Aurora Province dahil sa Bagyong Nika. Live mula sa Casiguran, Aurora, may unang balita si Darlene Cay. Darlene?
Igan, kasalukuyang binabayo ng malakas na hangin at ulan ng bayan ng Casiguran, Aurora, kung saan nakataas ngayon yung signal number four. Kahapon pa lang bago pa tumama yung bagyong Nika ay naka-red alert na yung buong probinsya ng Aurora. Suspendido na ang klase sa lahat ng antas, pati government work, at uh, pinalikas na rin yung maraming residente, inihanda na ang rescue equipment at pati relief packs dito.
Itinaas na ng ilang mangingisda ang kanilang bangka sa pampang ng Casiguran Aurora bilang paghahanda sa Bagyong Nika. Isa sa mga binabantayang daraanan ng bagyo ang probinsya ng Aurora, partikular ang Casiguran, kaya pinaalerto ang mga residente. Ang ilang barkong galing Isabela, pansamantalang nakidaong sa Casiguran Port. Makulimlim sa Casiguran maghapon kahapon. Pabugso-bugso rin ang mahinang ulan. Naka-red alert na ang buong probinsya bilang paghahanda sa posibleng pagtama ng Bagyong Nika. Kahapon pa lang, inanunsyo na ng provincial government na suspendido na ang klase sa lahat ng antas, maging pasok sa gobyerno sa buong probinsya ng Aurora.
Based po doon sa track ng Pag-asa, yung pong uh, Aurora, ay yung northern part po ng Aurora, yung uh, Dicadi o Dilasag, Casiguran, uh, Dinalungan po. Yan po yung tatlong area na yan, yung tatlong munisipyo na yan, yun po yung aming priority na palikasin na po yung ating, yung aming mga kababayan na nasa high risk.
Dahil nasa tabing dagat ang pito sa walong munisipalidad ng Aurora, pinaka-binabantayan ng storm surge o daluyong, pero hindi pa rin daw isinasantabi ang posibilidad ng pagguho ng lupa at pagbaha sa mabababang lugar. Kaya nagpatupad na raw ng preemptive evacuation sa ilang lugar, partikular dito sa Casiguran.
Yung aming mga uh, equipment, uh, lalong-lalo na po doon sa mga national road, provincial road, municipal road, ay mga nakapreposition na po ano, in case po at kung magkakaroon po ng uh, pag-landslide, ganoon din po doon sa karagatan naman may mga uh, nakabantay na po tayo mga speedboat para in case po na uh, yung mga fisher folks po natin ay talagang hindi na po natin uh, pinabaya, pinalaot pa.
Iga, nakatayo kami ngayon dito sa Casiguran Central School at talagang ramdam na ramdam namin yung napakalakas na hangin at ulan. Nagtutuklapan na yung yero dito sa covered court dito, natumba na rin yung ilang lamesa. Bawal na pong maglayag sa buong probinsya ng Aurora at pati na rin yung lahat ng tourism activities ay bawal na rin, partikular yung surfing sa bayan ng Baler na isang kilalang surfing destination. Igan.
Darlene, may naulat bang pinsala na dyan sa Aurora?
Igan, kakakausap ko lang kanina dito sa M D R R O, M D R R M O office ng Casiguran. As of six A M, wala pa silang naitatalang pinsala pero posibleng magbago yan dito, base nga dito sa nararanasan naming lakas ng hangin at ulan dito. At patuloy naman daw na nag-iikot yung mga tauhan ng M D R R M O. Igan.
Darlene, ilan na yung mga naitalang evacuee sa Casiguran?
Three families na yung nasa iba't ibang evacuation centers ng Casiguran. Pero katulad nga ng sinabi ko, ay posible pang madagdagan yan at magbago ang sitwasyon base sa nararamdaman naming lakas ng hangin at ulan dito. Igan.
Maraming salamat at ingat, Darlene Cay. Balikan natin sitwasyon sa Isabela kung saan posible maglandfall ang bagyong Nika. Babalik live si James Agustin. James?
Gang, good morning. Patuloy yung pag-ulan na nararanasan dito sa Ilagan City sa Isabela. Kung minsan malakas yung buhos ng ulan at kung minsan naman ay humihina yan at may kasama pa yan ng hangin pero hindi naman kalakasan. Yung ganyang sitwasyon po ay kaninang simulang madaling araw pa nararanasan sa iba't ibang lugar dito sa lalawigan. Wala pa naman naitalang pagbaha pero may mga inilikas ng pamilya sa mga coastal municipalities ng Dinapigue, Divilacan, Maconacon at Palanan. Umabot na yan sa four hundred forty-three families o katumbas sa one thousand one hundred thirty-seven na individuals. Mahigpit na ipinapatupad yung liquor ban sa buong lalawigan, maging ang no swimming, sailing at fishing policy.
Naka-red alert status ang Emergency Operations Center ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Samantala, ikang katatapos lamang ng pagpupulong na isinagawa dito ng dalawang team na ipapadala sa bayan ng Echague maging sa San Agustin, at ngayon paalis na sila mula dito sa Operation Center ng P D R M C. At dala-dala nila, nakita natin ano, may mga dala-dala sila mga uh, rescue equipment, kabilang na yung rubber boat. Yan muna yung latest mula rito sa Isabela. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Iga, nakaranas ng pag-ulan sa ilang bahagi ng Maynila dahil sa Bagyong Nika. May unang balita live si E J Gomez. E J!
Igan, bigla ang pag-ulan ang naranasan nga dito sa Maynila kagabi. Nakahanda na ang maraming lugar para sa anumang pagbaha na maaaring idulot ng bagyong Nika. Gaya na lang dito sa Baseco na malapit sa seawall at kung saan maraming residente ang inililikas kapag may bagyo.
Ang pamilya Pinca, tatlong dekada na raw naninirahan sa Block one Gasangan, Barangay six four one sa Baseco, Maynila. Sa tuwing may bagyo, sa evacuation center daw ang bagsak nila. Ang kalsada kasi kung saan nakatirik ang kanilang bahay at negosyong sari-sari store, lagi raw inaabot ng baha na hanggang bewang.
Inaabot yung silong namin, tinataas namin yung dapat mabasa para di mabasa. Yung bigas po namin naabutan ng tubig dagat. Kaya nalugi kami. Ako po lumilikas doon sa kapatid ko, natitira dito yung asawa ko. Kasi baka pag nakawan kami, yung pinaghirapan namin, wala na maiwan pagdating namin.
Kagabi, mabilis lang ang naranasang ulan, pero hanggang ngayon, hindi pa tuluyang humuhupa ang baha na gutter deep. Kaya si Tatay Thelmo nakasuot na ng kanyang bota.
Mabilis bumaha. Gawa ng walang matakbo ng masyado ng tubig. Gawa ako lang dito may kanal na gumagana. Nakabuta ko, gawa nag-iingat din ako sa tubig baha. Kasi mahirap na yung hindi ka rin mag-ingat. Alam mo naman yung panahon na nauso yung lipto.
Nakahanda naman daw ang Baseco para sa anumang emergency ngayong may bagyo.
Nakaready na po ang ating emergency equipment at ating rescue boat para sa ngayong bagyo na signal number one po ang ating Manila. Yung mga evacuation po center po natin is nakahanda na para sa mga taong lilikas po ngayon. Kami rin po nakahanda na po kami para mag mag-ikot ng twenty-four seven sa lahat sa aming lugar.
Iga, nandito tayo ngayon sa Baseco Port Area. Walang pag-uulan pero mula rito sa kinatatayuan ko, no, sa may seawall, ito na yung uh, level ng tubig. Ayon doon sa barangay, mabilis ang pagtaas ng tubig dito kapag malakas ang ulan. Kwento nga ng mga residente na nakausap natin, no, na nakatira sa tapat mismo nitong seawall na ito, kapag may bagyo, eh talagang malakas ang hampas ng tubig dito sa seawall. Kaya naman, meron nang ang bahagi nitong seawall na ito ang tinataasan na ng lokal na pamahalaan. Igan, yan ang unang balita mula rito sa Maynila. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Muling nagbuga ng makapal na usok na may kasamang abo ang Bulkang Kanlaon kahapon. Ayon sa PHIVOLCS, umabot sa limandaang metro ang taas ay binugang usok ng bulkan na papuntang timog silangan ang direksyon. Posible raw na muling maranasan ng ashfall sa bahagi ng Canlaon City. Ang patuloy na pagbuga ng usok na may kasamang abo, resulta raw ng pag-init ng mga bato sa ilalim ng bulkan. Patuloy na binabantayan ng Kanlaon na nananatili sa Alert Level two. Bawal pa rin pumasok sa four kilometer radius permanent danger zone ng bulkan. Posibleng itaas sa Alert Level three ang bulkan kung magpapatuloy ang phreatic eruptions.
Isa ba kayo sa mga naapektuhan ng system glitch ng GCash? Payo ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C, magsumbong sa government hotline kung kasama kayo sa mga nawalan ng pera sa naturang e-wallet app. Sabi naman ng GCash na ibalik na ang nawalang pera sa mga apektadong user. At yan ang unang balita ni Jonathan Andal.
GCash, baka naman may magawa kayo, nasimot po yung pera namin.
Matapos ireklamo ang pagkawala ng pera sa GCash, sinabi ng Kapuso actress-comedian na si Pokwang na naibalik na sa kanya ang eighty-five thousand pesos na nalimas sa kanyang GCash account. Nabalik na rin ang nawalang ten thousand pesos ni Princess, pero si Rolando na nawalan ng ninety thousand pesos, eighty-six thousand pesos pa lang daw ang naibabalik. Kulang pa umano ng four thousand pesos. Sabi ng GCash na kumpleto na nila ang wallet adjustment o pagbalik ng nawalang pera sa mga apektadong user nila. Tiniyak nilang ligtas ang accounts ng kanilang customers at prioridad nila ang account security. Pagbubutihin pa raw nila ang kanilang sistema para maiwasang maulit ang insidente. Patuloy raw sila makikipagtulungan sa mga otoridad para imbestigahan ang insidente. Ang paliwanag ng GCash, nagkaroon ng errors sa isinagawa nilang system reconciliation process. Sabi naman ng Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C, hawak na nila ang mga numerong pinadalhan ng mga nawalang pera at inaalam na kung kanino nakarehistro.
Mm-hmm. Yung mga numero na, i- na iparating sa amin, eh karamihan ay offline. Ang inaantay namin ay confirmation from the telco na yung numbers na yon ay active at merong registered name.
Nakikipag-ugnayan din daw ang C I C C sa National Telecommunications Commission kung paano matutulungan ang mga biktima. Hinimok din ng C I C C ang publiko na magsumbong sa hotline ng Interagency Response Center na one three two six. Ito ang unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
At simulan na po ang pamimili dahil bahagya ng tumaas ang presyo ng ilang Noche Buena items. Ayon sa Philippine Statistics Authority, mula September hanggang October, may taas presyo sa sweet ham, fruit cocktail, processed cheese, mayonnaise at spaghetti sauce. Inaasahan magkakaroon pa ng adjustment sa presyo habang papalapit ang Pasko. Kaya payo ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association sa mga mamimili, bumili na ng maaga para mas makamura. Sa November fifteen, Biyernes naman ang inaasahang maglalabas ng Noche Buena Price Guide ang Department of Trade and Industry.
Tinanggi ng niraid na Business Process Outsourcing o B P O na company sa Bagac, Bataan na isa silang pogo at nagpapatakbo umano ng mga scam. Giit ng Central one Bataan, hindi totoong alegasyon ng nirelieve na Presidential Anti-Organized Crime Commission na si Winston Casio na sangkot sila sa labor trafficking, online scams at illegal online gambling. Ayon sa abogado ng Central one Bataan, ngayong araw magsasampa ng reklamong slander by deed ang empleyadong sinampal ni Casio sa gitna ng raid noong October thirty-one. Posible rin siyang magreklamo ng physical injury laban sa isa pang tauhan ng P A O C na sinuntok din daw siya. Bukas naman ay maghahain na ng mosyon ang B P O sa Bulacan Regional Trial Court para ipawalang bisa ang search warrant na batayan ng P A O C para ipatupad ang raid. Sinisikap pang kunin ng G M A Integrated News ang pahayag ng P A O C kaugnay sa mga isasampang reklamo. Apatnapu't pitong senatorial aspirants sa eleksyon twenty twenty-five ang diniklarang nuisance o panggulo ng Commission on Elections. Batayan sa mga desisyon ng COMELEC First and Second Divisions, hindi pa raw pinal ang bilang ng mga nuisance dahil pwede pang iapila ng mga aspirant ang pasya ng COMELEC. Sa ilalim ng Omnibus Election Code, pwedeng ideklarang nuisance ang aspirant kung hindi siya seryoso sa pagtakbo o kaya gumagamit ng pangalang kapareho sa ibang aspirant para lituhin ang mga botante. Ayon kay COMELEC Chairman George Garcia, re-resolbahin nila ang lahat ng nuisance candidate petition sa katapusan ng Nobyembre.
Kilig feel <laughs> kilig-filled weekend ang hatid ni South Korean actor Choi Jin Hyuk sa kanyang first ever fan con sa Pilipinas. Oh, yan ang powerful ballad performance ni Oppa Jin Hyuk sa kanyang Day and Night twenty twenty-four FanCon Tour in Asia. Kinanta rin niya ang ilang K-drama o O S T na kanyang pinasikat gaya ng I Miss You, Sonaki at Maria.
Sonaki! Ang galing talaga nila, no?
Oh, ni ano?
Ang talented. At syempre, mas naging extra special pa ang event nang ipamalas ng aktor ang kanyang electrifying dance moves. May ilan namang fans na maswerte siyang naka-interact at yakap.
Wow!
Wow! At sa huli nga, nagpasalamat si Jin Hyuk sa lahat ng pumunta at looking forward na makabalik muli sa bansa. Swerte.
Napakadaming talent naman ng tao at ang tangkad ah.
Dapat triple threat, ganon.
Oo!
Mm.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.